Ito ka na, sir.
Okay, sorry.
Idol, ano ba yung sa'yo?
Twisted knee po dito, sir, sa kaliwa.
Asan na yung ano mo? X-ray mo?
Ang x-ray ko, normal naman ang findings.
Lahat naman, sir, normal eh. Lahat normal, pero ikaw, alam mo naman sarili mo, hindi ka normal.
Ang ano, <laughs> ang x-ray na yan, sir, ano yan, last ano yan eh, Monday ata.
Di ba? Ang mahalaga makikita natin yung ano. Meron kasing dapat may kinukonsider din dito, hindi lang yung buto. Siyempre, may mga ligaments tayo dyan, may mga meniscus. Oh. Okay?
Ang suspect kasi ng ano ko, sir, pagbagsak. Hindi ko alam, baka tumama to sa bato ilog kasi yan, sir. Pero mababaw lang naman. Pag ganun yung bagsak ko eh, may sugat din kasi, hindi ko na naman, gabi kasi kaya hindi ko na rin napansin. Kaya pag itong part na to, hinahawakan, medyo parang may sakit. Pero pinahilot na rin to eh. Tapos may pressure.
Sa taas ang pindot. Okay. Sa taas. O, tamo. Good. Pero ikaw, good ka ba?
Hindi. <laughs>
O, hindi ka pala good eh.
Pilay-pilay na yun, sir.
Pilay-pilay ka eh. Good nga. Pero yung mga meniscus dyan, tsaka ligaments, nasa akin na yun kung paano ko titignan ko lang yung structure kasi kabisado ko na yung ano eh.
Oo.
Yung buto natin dyan sa tuhod. Sa araw-araw na ano, may pasyente tayong may tuhod.
Tapos medyo madumi pa ako, sir, pinagpapawisan ako eh.
Walang problema. Higa ka lang dyan.
<laughs> Ah, there we go.
Walang problema. Higa ka lang. Higa ka lang diretso. Hindi mo straight?
Hindi eh. Medyo may pressure.
Kita mo, hindi mo nga
Kaahon.
Ah, hanggang dyan lang.
kaya palang ano. Kailan ka ba nadali?
Ah, ano na, nung Sabado lang ng gabi. Yung dito sa yung part na yun, pag pinrest ko, masakit.
Pabot nga rin ano. Nahilot ka na.
Opo.
Hindi pa rin nawala.
Hindi pa rin.
Bago pa kasi.
So, paluluwagin pa natin to. Hindi man tumawala ng 100% kagad, pero 70% guaranteed.
Ang babaw pa ano.
Yung mga 30%, mga isang linggo o dalawang linggo, good na yan.
Kumpleto yan. Nipis talaga yan. Luwag.
Kumbaga, ipapahinga lang. Ibabalik lang natin yung ano. Kaya stress na stress pa kasi medyo may kabigatan ka rin, idol.
Oo.
Pag umpog siguro ng tuhod mo, ah!
Oo.
Medyo may kabigatan ka. Ang laki ng legs mo na ito. Pipitikin lang natin to eh. Kailangan lang matanggal yung pagkaipit ng ano sa gitna.
Puro Jordan shoes.
Huwag mo lalabanan ah. Huwag mo lalabanan. Ano, dito lang sikreto niya, no? Nakita na natin. Nandyan lang sikreto niyan. Isa pa. Nandyan lang sikreto. Final. Huwag mo labanan. Thank you. Woo! Okay. Oh, shit. Yeah. Hayaan mo sumingaw yung paa mo. Tiisin mo lang. Sarap. <laughs>
Oh,
Isang tiisan na lang. Roy, bandage, Roy. Naubos na?
Wala na.
Okay. Ano ko, isang ano. Tinga, tinga.
Meron pa eh. Isa.
Yung malalapad na naiwan, no? Paano kayang gagawin natin dyan? Tagain? Pang ano kasi yun eh. Pang mga katawan yun eh. Yung may sugat na malalaki.
Yung huling naghilot sa akin, sir, umabot hanggang dito eh. <laughs> Dito lang. <laughs>
Ito lang. Hanggang dyan lang. Okay na yan. Hindi naman ano eh. Kailangan abutin pa yung ano eh. Tanggalin mo to pag matutulog ka na ah. Yun ang pinakamahalaga.
Okay, sir.
Balik mo lang ulit sa umaga. Ang maintenance mo, magpaw ka lang. Pag naligo ka na bukas, walang problema, maligo ka bukas. Tanggalin mo yung... Ibalik mo lang. Pagka babalik mo na, haplosan mo lang ng pau. Di ba paika-ika ka maglakad?
Mm.
Lakad ka.
Okay na to, sir. Okay na straight ko na yung tuhod ko.
Ah, na-straight mo na?
Oo. Kailangan ko ba lumabas? Hindi na. Dito na lang.
Dito, lakad lang ito.
Oh, mas magana yung apak na ito eh.
Kanina hindi mo maitapak, sir.
<laughs> Oo, kaya talaga, may pressure talaga sa tuhod ko eh. Hindi ko maapak ng maayos eh.
Alam mo bakit? Yung buto mo, gumiwang ng kaunti, kaya yung meniscus, pag tinatamaan siya, hindi mo pa madidi, masakit na kaagad.
Oo. Ganun nga ang experience ko kanina. Kaya pagka <laughs> labas-pasok ako,
Oh.
Area of the spine.
Okay. Oh.
bagay mahirap to eh. Pero mas okay na ito ngayon, sir. <laughs> Galing.
There is
Okay. Thank you.
Galing mo, sir. Hindi ako nagkamali ng pinuntahan. <laughs>
level.
Siyempre.
Paano to, sir? Eh, next sir, magbigay pala ako ng ano, tip.